Ang raisin water ay isang natural na lunas na ginamit sa loob ng maraming siglo. Naglalaman ito ng mga antioxidant na paano pa gumawa ng raisin water. Ang raisin water na kilala rin bilang tsaang pasas o raisin infusion ay isang natural na lunas na ginamit sa loob ng maraming siglo bilang tradisyonal na gamot. Ang mga potensyal na benepisyo nito sa kalusugan ay ang mga sumusunod. Maari makatulong sa mga may constipation, bloating at gas dahil sa mataas na fiber at water content. Naglalaman ito ng mga antioxidant na maaari makatulong na maproteksyonan laban sa pagkasira dahil sa oxidative stress. Maaari makatulong na mabawasan ang pamamaga at pananakit ng katawan. Naglalaman ito ng bitamina C at iba pang mga sustansya na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system. Paano pa gumawa ng raisin water? Ang mga sangkap, isang tasa na pasas, dalawang tasa ng tubig. Pwede nating lagyan ng honey o lemon, depende po kung anong gusto mong lasa. Ibabad po natin ang pasas sa tubig nang hindi bababa sa walong oras o kaya ay twenty-four hours. Salain po natin ang tubig at pwede po natin kainin ang mga pasas. Pakuluan po natin ito. Pwede natin ito inumin na walang halo o pwede din natin lagyan ng pulot o kaya lemon juice para mas masarap. Maari po natin iimbak ang sobra na tubig ng pasas sa refrigerator hanggang tatlong araw. Maari po nating ayusin ang ratio ng mga pasas sa tubig ayon sa gusto po natin. Ngunit tandaan natin na mas matapang po na infusion ay maaari maging mas epektibo. Kumonsulta po tayo sa isang professional na nangangalaga ng kalusugan bago po natin gamitin ang tubig ng pasas bilang panggagamot para sa anumang kondisyong medikal.